Good evening po mga kalaki. Ngayon po ay July twenty-two, bukas po July twenty-three. Ayan po mga kalaki, tuloy-tuloy po tayo sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan ng mga lucky numbers para masubukan po ang aming mga two digit, three digit, four digit ha. Gusto nyo po ba two digit, three digit, four digit mga kalaki? Sabihin nyo lang po sa akin ang inyong birth year. Birth year po ang kailangan ko ngayon para po masumada ko on the spot at ibibigay ko po sa inyo kung ano pong number ang gusto nyo. Ano po? At aalagaan nyo po ng three days po bago po bitawan ang numero namin. Kaya sa mga gusto po makakuha ngayon ng lucky numbers, follow lang po mga kalaki para pag na-check ko kung yung account mo ay naka-follow po sa amin, tas nag-share po kayo ng videos, nag-heart, tas comment ng comment, mabibigyan kita ng lucky numbers ngayon. At sa mga hindi ko pa po nabibigyan, baka ito po ang time para mabigyan kita ng lucky numbers at masubukan nyo po ang aming uh, mga numero. At sa mga bago pong mga nanonood dyan mga kalaki, ha, ito po ang legit na account natin na dapat nyo pong fina-follow. Uh, Red Parunquin po na may two hundred seventy-seven thousand followers po mga kalaki. Okay? At ingat po kayo sa mga fake account dyan na kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po ako yon. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yon. Baka mali kayo na napapalaw, hindi po ako yon. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po sasagot yan, mga fake sila. Ito pong original nating account. At ang six digit lucky numbers po na six, uh, pwede nyo tayaan bukas. Ayan po sa taas mga kalaki para po sa Lotto Jackpot. Okay? Tatawagan kita, bibigyan kita ng lucky numbers ngayon na.